Mga ka hobby, no? Malakas ko lang magpatuka ng ibon. So, lumobo pa rin na unti. Ayan guys. Dami tayong available dito. <coughs> Ayan. Kung gusto nyo palitan to ng isang set ng aquarium sa 10 gallons o 5 gallons, PM, DM na. Ayan. <clears throat> Okay, may mga itlog na dito. Ito, pumisa na. May mga ongoing pa dyan ng mga itlog. Update ko kayo dito guys. Ayan. Ito na yung ano, no, nalinis kong pond, no, para sa mga PKBM kong breeder or dun sa pag hindi ko makontrol yung dami ng PKBM, dito ko na sila pagsasamahin. Yun lang, alagaan ko talaga sa linis to. Kasi gaya ng nakita nyo nung before, sobrang putik tsaka buhangin nanggagaling dito sa lupa dito, pupunta doon. So, sipag-sipag lang. Sana, kahit alam natin mabuhangin sa ilalim, basta ganun kalinaw lang, okay na yan. Update ko kayo, if ever, kung kailan ko ilalagay yung PKBM, no. <clears throat> Kasi hindi ko control yung pagdumi dito eh. Nakakaawa naman sila pag nagbuburak na. So, yan, yan lang. So, good morning, isang bagsak tayo dyan. Boom. Yan, okay guys.